Alam niyo ba, bawal ang mga ganito na mga frame, ref, T V na nakahilera po ang kanyang paglagay sa inyong maindoor. Kasi ito po ay nagre-reflect ng uh, salamin. So anything po na magre-reflect ng salamin like mga picture frame, mga ganito na display at saka ref, anything po basta magkaroon ng reflection, dapat po hindi po nakadirekta sa inyong mga maindoor kasi it look like mirror din po. So hindi nga kayo naglagay ng uh, salamin nakaharap sa maindoor, pero yung mga ganito nagre-reflect din po yan, especially the T V, hindi dapat nakadirect sa maindoor, ganitong na sa I said ha, basta anything po na nagre-reflect ng salamin. Kasi ito po ay para na ring salamin sa inyong tahanan. So, mas mabilis po ang labas ng inyong pera. At saka, mabilis nga ang pasok ng pera, mas marami naman yung gastos. Ganun po ang ibig sabihin niya, iwasan nyo talaga yan.